Yan, galing na naman ako doon sa kapitbahay namin, oh. nagano na naman ako na mga ano namin, ng ulam. Mm -hmm. Yan, yan. Kasi pag hindi kasi ako magtyaga, pag hindi magtyaga, walang kakainin, walang ulam. Kaya, ayan. Wala ako doon sa kapitbahay namin. Yan, dyan Yan, dyan sa kapitbahay namin. Yan, ako sa kapitbahay namin. ako ng ulam. Is that so? Tsaka sa luna na shrimp. Yeah. Kaya, may ulam na kami ngayon at saka ang gawin. Oh, I'ma just keep buying everything. See you in the next life. Have to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an X ray. What's wrong with me? I just feel way pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, here I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life every day. Better So, diretso dito sa kwarto namin.

tritong isda. So, hindi lang to ngayon hanggang bukas. Tsaka, ito. Ayan, sa Ang so, halo niyan is shrimp. Shrimp yan, shrimp. Ayan, may isang ano, oh, sa So, ayan, libre na naman kami ng ulam ngayon at saka bukas. Tiba-tiba na naman kanin ito eh. Nag-diet pa naman ako. so, yan lang guys. Salamat sa panonood. At saka, sa mga baguhan pa lamang dito sa YouTube post channel kong ito, pag like naman at saka pa-subscribe. At saka, pa-click na rin ng ano, notification bell para updated na naman kayo sa susunod pa ng mga video. Salamat!